May maliit na tilapia sa baha. Dami. Ang daming tilapia sa kalsada ng Bagong Pag-asa Subdivision. Itong daan na to papunta ito sa Palengkeni, ang palengke ng Apalit. Umulan ba naman ng 5 days na walang hinto? Ito yung kinalabasan. Baha everywhere. Grabe. Baha-baha. As in, baha talaga. See? Baha hanggang dun. Dito, baha din. Oh. Yung taas na dinadaanan ko dati, ngayon, inabot na ng <laughs> tubig. Grabe yung baha sa ngayon. Nagsiswimming yung mga maliliit na tilapia. Hoy, malapit nang lumagpas sa aking botas yung tubig, oh. See? Kailangan kong pumunta, umakyat dito sa, ano, sa mataas na lugar para maiwasan yung baha. Ayan, oh. Kita yung first and second step, baha. Third step, hindi pa naman baha. So, ganyan siya kabaha. Uy, may malaking tilapia. Dahan-dahan. Baka madulas.
So dito, yung bahay nila, oh, pinasok na ng tubig. Dati-rati hindi naman pinapasok ng tubig yung lugar nila na to. Itong gate na to, pumasok na yung tubig. So, ang lalim ng baha ngayon. Super. Doon banda yung palengke, oh. Yung kulay puti na yan. Yan yung palengke ng Apalit. So, bago ako makarating doon, kailangan ko munang maglakad dito sa binahang kalsada na ito. First time tong binaha itong buong kalsada ng Bagong Pag-asa Subdivision. Doggy, swimming ka na dyan sa tubig. So, yun yung palengke, oh. Grabe. Ang lalim dito banda. Mukhang lalabas ay papasukin na yung aking botas ng tubig. Tingnan mo nyo yung botas ko, oh. Bota. Halos abutin na ng tubig baha.
Sa gilid ng palengke, ganito kalalim yung baha. Sa side ng palengke, ganyan kalalim yung baha.